Isa may ikaw ba ni tatay nagpanday ning payagan ay?
Siya ra pud nagpanday. Na gusto pud sa
Yes. Sa Sierra isa?
oh, gusto pud sa akong bana na kanang makaato pud og sing kay ang iyang amo ang tinanom nakalibot man diri sa kuan.
Wala. Oh, uli-uli ano?
Amo ang tinanom Diri man pud puyo pud sila kay na may amo ang tinanom kamutig, mais ug saging, balanghoy.
Para doon na kayo ulian, di na mo uli-uli sentro.
Para di na gud mo adto-adto didto kung ulan makalayas pud ang tigwang didto sa kuan.
Oh. Pero mo anhi mo dire kanang walay klase si Ninita.
Oh, kuan di Domingo pud mo kuan mi dito Domingo.
Kay maubad si Ninita. Okay.
Bisita lang.
Di man pod pwede biyaan si Ninita dito no.
Bisita lang pud mi.
Wala mo bantay no.
Oh. Di man ko paka kuan kay basig masabang ko ni pugong biyahero.
Sa mga Sir Paul.
<laughs> Di ko mo focus mo bantay kang Ninita.
<laughs> Oo. Bitaw no. Oo.
O siya ra pud diri nga maluoy nako pud na kanang mabasa-basa na ang tigulang sa ulan.
Ulan.
Ang awas iyang salog pud na nangitom na tungod sa kuan na sa ulan.
Sa ulan. Yawan tatay no, sa Sierra nagpanday ani.
Siya ra pud panday. Kay abi na niya na kanang humay di gid ma kuan, dili makaon sa ilaga.
Madaot. Oh, mo ay dali-dali siya panday aning payag para butangan unta sa maharbis didto.
Oh.
Kaso wala gin harvest bisag gamay.
Na isa gamay. Gusto pud sila nga makaatop mig kuan para o kanang kugon na sige tag ilis-ilis ang kugon kay malata man.
Sin. Wala pa di mo kapalit og sin.
Wala. Kay naay kwartan atag ni sir na ako ang gi gasto pud kang Ninita.
Ay sa eskwela.
Ang eskwela malit og kuan kanang iyang mga gamit.
Oo. Bitaw no kay para dili na mag kay pwede ra man no si tatay diri sa umano niya ikaw magbantay ni Nita.
Oh, oh, siya man pud diri mopuyo kana lang akong kaluoy kay ulan pud lata na ang kuan yang trapal.
Maulanan. Tulganan, trapal. Kaya pala nagawa si tatay, mga kababayan, ng ano, kubo na tulad nito kasi akala niya na may maharbis siya na mga palay doon. Doon sa kanyang palayan. Medyo marami kasi yung similya niya. So akala niya na marami din siyang ma-harvest. Pero naubos po ng daga at saka ng maya. Kaya mabuti na lang meron pa siyang reserbang tanim. Daghan yung similyahan ay?
Oh.
Kanina dool din sa payag?
Oh, dagko.
Sayang.
Upat ka sobrang upat ka taro ang similya na nahurot na.
Ah, ang katon didto.
O kanang didto sa tabok.
So kahit pa man ganun mga kababayan, nais pa rin daw ni tatay na matapos itong kanyang kubo, mabilhan niya ng yero, ng sin, para maatipan niya. Para dito si tatay mag-alaga sa kanilang mga tanim habang si nanay naman doon sa nagbabantay kay Ninita. Para meron din silang income dito galing sa kanilang sakahan.
Di man gusto po na kanang dili mabantayan kay basig kuan ba kanang dili ng eskwela.
Mo gani. Wala na eskwela si Ninita.
Ana po.
Guna-guna rin yun ba?
Oh.
Kawawa po sila nanay mga kababayan kasi mano-mano lang yung paglinis nila sa kanilang mga mais. Meron kasi dito sa amin yung herbicide pang spray na kahit meron pang mais, hindi yun mamatay yung mais. Yung mga damo lang. So medyo madali yun. Medyo madali yung paglilinis ng kanilang mga tanim. So mabuti pag merong herbicide. Bibigyan natin si nanay ng 1 litrong herbicide mga bayan para ma-sprayhan yung mais, para medyo madali matapos ni tatay dahil si tatay lang yung nandito eh. Ngayon na time, si tatay yung nandun kay Ninita nagbantay kasi si nanay pinatulong ni Ma'am Aya sa pag-harvest ng kanyang humay, ng kanyang palay. Para po makatikim din si nanay ng bagong harvest. Kahit marami ng bigas nanay doon, pero makatikim din siya ng bagong harvest galing sa sakahan.
<laughs>
Upland rice. Kawawa naman sila dito mga kababayan. Malayo pa yung kapitbahay nila rito.
Kana na lang tirin siya spray siya.
Ha?
Manghulam na kong spray kung isay na spray.
Oh.
Nay akong spray di ako ang gipalit hatag pugong biyahero naaman didto sa Kadang.
Ah, man ron, makadang?
Oh.
Agi tagaan ka na Sir Polo gani sprayer?
Oh, di atagang ko kwarta nagpalit na ko.
Palit ka sprayer?
Oh, gipalit na ko spray.
No? <clears throat> Ito sa Lokadang.
Oh, gihulaman man pud sa akong anak dito.
Ni-spray sila to.
Oh.
At saka nga po pala mga kababayan, ito nga po pala yung helper ni Nanay Lorna.
Naka-hire.
Kanyang kornal. <laughs> Para malinisan itong mga tanim ni Nanay Lorna, mga kababayan. So hangad po na Nanay Lorna, mga kababayan, ni tatay na matapos itong kubo nila para meron na silang pag-uuwian kapag dito si tatay mag-aalaga ng mga tanim. Kasi sa susunod na araw, magpapalit na naman sila ng kalagayan, <laughs> sitwasyon. Si nanay na naman yung doon kay Ninita, magbabantay sa pag-aaral para po ma-suportahan talaga yung pag-aaral ni Ninita. Habang si tatay naman dito sa kanilang sakahan, maglinis. So yun lang po mga kababayan, no? Magandang araw sa inyong lahat dyan. At kami po ay uuwi na doon sa sentro. Dito lang kami ngayon dumaan sa mga tanim ni Nanay Lorna kasi pwede din naman dito dumaan pauwi doon sa amin. Habang nakadala na si Nanay Lorna, mga kababayan, ng ano? Tingnan niyo mga kababayan, bigat.
Kanang humay.
Humay, palay yun, no? Bigay po ito ni Ma'am Aya, mga kababayan, no? Yan. At ito po yung gagawin naming
Pinipi.
pinipi. Pinipi, mga kababayan. So,
Kana pod gihatag ni Ma'am Aya.
oh, ito po yung binigay ni Ma'am Aya sa kay Nanay Lorna kanyang na-harvest kanina. So, medyo okay na yan. At least makatikim si Nanay Lorna ng bagong harvest. So, yun lang po mga kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang hapon.